So abala po tayong lahat, abala ang lahat dito sa Hinaguan Nature Park. Eh, nagdidilig po sina Jigjag at Inday Katok. Tamang walis naman po si Mia using her, ano yan? Wow! Using her dalawang walis tingting uh, with, with her two hands, the left and the right. Ito naman po si uh, Madam.
Ano ba, first time, uh, first time na munyag, anak.
<laughs>
Unsa man ang caption? Ano man ang nang ko hindi ka masagot.
Uh, ang dalawa, si Manang at si Brenda naman ay nagkakating ng uh, mga bulaklak dito sa likod. So meron tayong project dito, mga manang. Mga manang! <laughs> Mga momshies. <laughs> Nagaya na ako kay Manang Oy. Mga momshies, meron tayong project dito. May ilalagay tayo dyan. Dito sa part na yan. So mamayang gabi makikita ninyo yung ating uh, Christmas lightings. Uh.
Mamayang gabi makikita niyo ang lahat ng mga can.
<laughs> At si Chuchay! Ay, bakit?
Tanggalin ko na to.
Bakit ka nagkagat-kagat dyan, ha?
Giputol gali, sinadya.
Ayan, naputol.
Bago ka lang gumawa.
Ah, putol ha. Mga walang magawa sa buhay.
Hmm, sinira. At ito na nga, nagsisimula na tayo para sa ating...
Yan, te. Isa lang.
At saka doon yung isa, yung malapit sa C R.
Yan, okay lang yan.
Ayan, okay na yan yan. Yan, so nagbabaon tayo ng malalim-lalim para yung pagkakapitan. Para masyado pa rin malalim, ay maano, mataas. So, testing natin. Ayan na, si si Maymay. So, nilalagyan na natin siya ng panali para hindi siya mabuag.
Straight siguro na dong na.
Stretching natin.
O sige.
Ayan. Hindi, lulubog. Ay, ano pa naman natin. Oo, sabi ko sa'yo, dapat konti pang ano, konti pang lubog.
Ano lang, kapla lang. Ano lang.
Konting lubog siya.
Ano pa?
Ah. Na! Stop. Tapos, maglalagay din tayo ng mga stick. Kasi doon natin siya ilalagay yung ano niya, pinakadulo nung ilaw para doon siya kakapit. Para di siya basta-basta mabuag.
So, ngayon naman, nandito tayo sa bandang likuran ng, ano, ng ating um, Hinaguan Nature Park. Kasi doon sa unahan, nailagay na natin yung isa. So, kung mapapansin nyo, ako ngayon yung magbubukay. Kasi po, yung mga boys natin nandun. Yan. Kasama niya si Brenda, lalagay po sila ng Carabao grass. So, habang medyo makulimlim pa at bago magdilim, matapos na natin yung ating uh, project, no? Malalim-lalim na ho, ano to? Malalim, malalim-lalim na hukay.
Kaya mo yan.
Yawa. Wala na, wala na.
Kung mo ng video, yung kilikili ko nakaangat.
Talikod ka man.
Tumalikod ka.
<laughs> Stop.
Ayan. At para mas mabilis, tinulungan, tinulungan ako ni Ate Donna, ni Jigjag at ni Amanda. Ah! Na. Usog mo pa. Yung paa. Ito ulit. Ngayon pa dalawa.
Wala ba daw sila nag magulat daw sila.
So, this is it. Ito na yung ating <laughs> Ito na yung ating pangalawang Christmas light. Dito, oh, Christmas light na may Christmas tree na rin. Yan. O, diba? Gawa lang natin ng kaunting um, um, pamamaraan, diskarte, and of course, your creativity. Pwede nyo natin gawin sa inyong mga bahay kung meron kayong malaking garden o meron kayong medyo malaki-laking space. So again, this is available kay Maymay Flores. Ayan, P M nyo lamang po siya for more details. So, tingnan natin kung ano magiging itsura niya mamayang gabi. Let's go!
Mm.
Okay, so ito naman ngayon yung ating mga candy cane na nakuha ni Brenda sa exchange gift. Ay, actually, regalo sa kanya ito ni Maymay Flores. So, para at least madagdagan natin yung kulay dito sa Hinaguan. Hanapin, hanapan natin siya ng pwesto. Wait lang ako. Yan. O, oh, diba? <laughs> Yan yung ating mga candy cane. So, tingnan natin later yung liwanag nila. Kung ano ibibigay nilang ganda sa ating garden. Eto na siya. Oh, yung mga candy cane. Ayan na. Oh, may mga ilaw na. Syada na. Tingnan natin yung mga Christmas tree na ginawa natin. Ayan. Eto na. Ay, sige. Eto naman yung ating Christmas tree. Tingnan natin. Pindot mo na, kuya. Ayan. Sige. Oh, tsada! Wow! Merry Christmas, Hinaguan Nature Park! Oh, diba? Ayan na siya. Oh. Tingnan natin yung kabila. Yan, okay na. Wow! Ayan na, tsada kaayo ay. Ah, Merry Christmas, Hinaguan!
Yeah, Merry Christmas.
Ayan na. Merry Christmas, Hinaguan. Paskong Pasko na talaga dito. Ayan yung ating Christmas tree. Ang ating candy cane. Ang ating mga solar lights po na available kay Maymay Flores. Ayan, P M lamang po sa kanya for more info and details. Merry Christmas mga moms!